Magandang umaga po. Buksan po natin ang Ruth, Kabanatang 1, talatang 16 hanggang 17. Sabi po rito, pero sumagot si Ruth, "Huwag po ninyo akong piliting iwan kayo dahil kung saan kayo pupunta, doon din ako pupunta, at kung saan kayo tumira, doon din po ako titira. Ang mga kababayan nyo, magiging kababayan ko rin, at ang Diyos ninyo ay magiging Diyos ko rin. Kung saan kayo mamamatay, doon din po ako mamamatay at ililibing. Parusahan nawa ako ng Panginoon ng mabigat kapag humiwalay ako sa inyo, maliban na lang kung ang kamatayan na ang maghihiwalay sa ating dalawa." So napakaganda po, nakakaantig ng damdamin ang isang babae na manugang ay magsabi ng ganito sa kanyang biyanang babae. Dahil sabi nga po, bihirang magkasundo ang manugang at ang biyanan, lalo-lalo na kapag ito po ay puro babae. Biyanang babae, manugang na babae, ay hindi po nagkakasundo. Pero dito pinakita ni Ruth na mahal niya si Naomi. At ang pagmamahal na ito ay nakakaantig ng damdamin sapagkat sabi nga ni Ruth, kung saan ka mamamatay, doon din ako mamamatay. Kung ang Diyos mo ay si Yahweh, siya rin ang aking magiging Diyos. Ang mahalaga ay hindi tayo magkakahiwalay. Kaya maganda po i-practice ito sa mga may asawa na gaano niyo po kamahal ang inyong biyanang babae, o sa mga biyanang babae, gaano niyo kamahal ang inyong manugang na babae. Pagpalain po tayo ng Panginoong Jesucristo.